Sa pagitan ng tunnel iyon at saka tunnel yan, humukay dito mga kasamang hunters. At yon, wala pa, isang linggo lang napaspasan, araw-gabi, nahit na kagad mga kasamang hunters. Ayan oh, babaw lang. Ayan, good morning mga kasamang hunters. Dito tayo sa area. At meron tayong dadaanan mga kasamang hunters na treasure site. Successful na treasure site na nakuhaan nung nakaraang taon lang. Last na last raining season. Ayan mga kasamang hunters. Ayan. Ito yung mga tunnel na pinasok nila. Kita nyo po mga kasamang hunters, ito yung mga markings pa ng gabi. Kasi itong gabi na to, presensya ito na merong tunnel sa area. Kaya mga kasamang hunters, pag kayo ay magti-treasure, ito ang hanapin nyo. Tsaka ito mga kasamang hunters to. Yan. Presensya yan na nagsasabi na merong tunnel. At ayan na nga mga kasamang hunters. Dito sa area na to, humukay sila. Ngayon mga kasamang hunters, pagkahukay nila, nakakuha ng mapa sa loob. Madaming gamit doon. Kanya mga kasamang hunters ay nakadali sila ng mapa doon sa loob. At tapos mga hunters, eto na. Pagkakuha ng mapa sa loob, lumipat. Dito mga kasamang hunters. May mga bato pa nga dyan eh. Dito mga kasamang hunters ito ang sinasabi ko. Dito mga kasamang hunters, yung mga kasamahan natin humukay ulit dito. Hindi na sila ano doon kasi doon yung tunnel, hindi na sila dumaan papunta dito, kundi humukay ng panibago dito. Nakatagpo sila ng ano doon eh, markings at mapa. Stone map. Ayan mga kasamang hunters, ito ang kanilang inoperate. Yan, kita ninyo, mababaw lang mga kasamang hunters. Ayan, mababaw lang yan. Nadali nila isang ano siya, nasa jars, coins. Hindi natin alam kung ano ba sa ang kwento. Ang kwento mga kasamang hunters nasa banga. Actually, ito pa mga kasamang hunters yo. Ayan. Ito pa, isang tunnel din to. Hindi nila hinukay ito kasi hindi nila kailangan yan eh. Dito sila nakakuha ng stone map. Malalim din to sa pagitan ng tunnel kasi may isang tunnel dito at meron din ditong isa mga kasamang hunters dito. May isa din dyan. Yan, kita nyo naman, no? Klarong-klaro sa area mga kasamang hunters. Nakababa yan. Bumagsak ng lupa, ibig sabihin tunnel. Hanggang doon sa taas yan mga kasamang hunters. Ngayon, sa pagitan ng tunnel, sa pagitan ng tunnel iyon at saka tunnel yan, humukay dito mga kasamang hunters. At yun, wala pa, isang linggo lang napaspasan, araw-gabi, nahit na kagad mga kasamang hunters. Ayan oh, babaw lang.
Pero sa tingin ko mga kasama hunters, may naiwan pa yan dito, may naiwan pa yan. Siyempre hindi naman yan ang hapon mautak yan, hindi lang yan isang area lang paglalagyan. Madami yan. Pero hindi na bumalik mga kasama hunters. Sabi ng may-ari babalik daw pero hanggang ngayon wala pa. Siyempre, na-enjoy muna ang mga nakuha. Tapos babalik na na. Eh, hindi na kayo makakabalik siyempre. Ayan. Yan lang mga kasama hunters ang update natin ngayong araw.